Si Reychelle ay hindi ko na po isasama sa Kalingap Angels, no? Kasi ayun, unang-una busy po si Reychelle and yun, may vlog na po siya, nag-vlog na rin po siya. Saka kumbaga di na ni Reychelle kailangan ng support natin kasi may mga sponsor si Reychelle, may mga
Nararamdaman kita. Ikaw na taga-suporta na solid Reychelle fanatic. Lalo na kung ang iyong puso ay color blue. Ngayon, ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga kalingap, mga ka-Adonis, mga ka-motivation, ang ating pong pag-uusapan sa mga oras na ito ay wala pong iba kundi patungkol sa live ni KalingapRab dito sa kanya pong announcement na si Reychelle po ay hindi na po mapapabilang sa Kalingap Angels. Opo, sa Kalingap Angels. At dahil dito, marahil ang iba po sa atin ay maaaring magtaas ng kilay. Subalit, tayo po ay magkakaiba ng pagkakaintindi at tutulungan ko po kayong mas maintindihan ninyo ang ibig sabihin ni KalingapRab kung bakit niya ipinahayag ang ganito pong pagpapasya patungkol po kay Reychelle. Yan ang ating pag-uusapan ngayon sa ating pong vlog. Tara!
ang announcement ko po about kay Reychelle. Napag-isipan ko po kasi na si Reychelle ay hindi ko na po isasama sa Kalingap Angels, no? Kasi ayun, unang-una busy po si Reychelle and yun, may vlog na po siya, nag-vlog na rin po siya. Saka kumbaga di na ni Reychelle kailangan ng support natin kasi may mga sponsor si Reychelle, may mga andyan si Roel, ano, and may vlog, may channel na siya. So di na po niya kailangan ng support natin, unlike nila Joy, Erica, Dara na hanggang ngayon ay kailangan tayo kasi wala nang ibang bibigay sa kanila eh, magbibigay kundi tayo at yung ibang sponsor na nagpapaabot sa atin. Saka yun nga, para maiwasan na rin yung mga pangbabash kasi kahit nasa vlog ko si Reychelle, kahit pilit kong pagsama-samahin sila para magkasundo yung viewers, kaso iba po ang nangyayari. <clears throat> Nagkabaliktaran yung nangyayari, lalong nagko-compare, lalong nababash. So yun, naisip ko na Mas mabuti pa siguro na wag na lang si Reychelle isama sa vlog ko. Di ko na siya sama sa vlog ko at sa mga angels, Kalingap Angels, para hindi na madawit yung pangalan ni Reychelle sa atin, no? So yung mga viewers na Reychelle ay mag-focus na lang kay Reychelle <clears throat> dun sa kanyang channel at dun sa kanyang community. So ito po, matagal ko rin pinag-isipan kasi yun nga, sa tingin ko yun lang yung magiging magandang paraan para hindi na maidawit yung pangalan ni Reychelle. Kasi kahit saan mo, kahit ano pong gawin namin, palaging inaano si Reychelle eh. So minsan binabash, minsan kino-compare, no? Kaya ayun, minsan kahit binablog ko lang si Erica, binablog ko si Dara, parang palaging ano, ang nangyayari, minsan nagiging negative pa sa community po ni Reychelle. So parang palaging may comparison <laughs> na hindi naman talaga. Siyempre, binablog natin si Erica, si Dara, saka sila Joy kasi beneficiary natin siya ngayon, di ba? Eh si Reychelle naman po ay tapos na, ano? Kaya wag na po nating i-bash, wag natin i-bash si Reychelle, saka sila Erica. Wala po, kasi yan lahat sila ay pantay-pantay lang po yung tingin ko dyan kasi lahat sila ay beneficiary ko. Kay Reychelle, yan, sobrang saya ko sa nangyari sa kanya kasi yung pagiging successful niya ay ano ko rin po yun eh. Part yun ng aking achievement. Successful na rin ako dun sa nangyari kay Reychelle.
Nakakalungkot, no? Napapatanong ka ba sa sarili mo bakit kailangan mangyari yon? Bakit kailangan i-announce o ipahayag ni KalingapRab sa kanyang live na hindi na isasama o hindi na kasama si Reychelle sa Kalingap Angels at hindi na rin ito ibablog pa nila KalingapRab? Yes, I can feel you na nalungkot ka, nagtanong ka, napapaisip ka ng mga dahilan, nararamdaman kita. Ikaw na taga-suporta na solid Rochelle fanatic. Lalo na kung ang iyong puso ay color blue. Ngayon, talaga namang sinulit na natin ang pagiging blue sapagkat ang ating mga buhay ngayon ay bluer than blue. Ganon talaga. Kung ako ay isang tunay na taga-suporta, sabihin na nating OFW, na karamihan sa atin na minahal ang Kalingap serye sa pamamagitan nila Roel at Reychelle, na dumaan ang mga panahon na talaga namang ito po ay naging bahagi na ng ating buhay.
Hindi po ito magiging madali kung malalaman natin at darating ang panahon na si Reychelle ay hindi na po kasama sa Kalingap Angels at hindi na po ibablog pa nila KalingapRab. Maliban sa mga siguro pagkakataon na kinakailangan. Pero ito lang ang masasabi ko. Kung ako naman po ang inyo pong tatanungin, kagaya ng sinabi ni KalingapRab sa kanya pong paliwanag, ang sabi niya, si Reychelle ay hindi na po isasama sa Kalingap Angels, na nangangahulugan sa Kalingap Angels lamang. Si Reychelle ay mananatiling Kalingap. At sabi ni KalingapRab, ang pamilya ni Reychelle, kasama ni Reychelle, kung kinakailangan ay matutulungan pa rin nila behind the camera at hindi po mawawala yung kanila pong mga relasyon, yung kanila pong pagkakaibigan, yung kanila pong mga komunikasyon sa isa't isa. Ito pong announcement ni KalingapRab ay para lamang po sa pag-aayos at paggawa ng paraan upang mas mapabuti po ang kalagayan ni Reychelle. Na si Reychelle ay maiiwas po sa mga pambabash, sa mga komparison na nangyayari. Pinagsama-sama na nga, kaso lang mayroon talaga sigurong mga tao na hindi po nakukuha ang konsepto kung bakit po pinagsama-sama ni KalingapRab sila Reychelle, sila Erica, sila Dara, sila Joy. Ito po ay upang tuldukan na sana yung pagkakabahabahagi, pagkakahiwalay-hiwalay, yung tinatawag nating division at comparison. Subalit, kabaliktaran po ang nangyayari. Ngayon, dumating na dito sa point na ito na dapat po nating unawain na si Reychelle po ay okay na. Meron na po siyang sarili niya pong channel na kahit papano ay malalaki po ang views at kumikita na rin po para makatulong sa kanyang sarili, sa kanyang pamilya. Si Reychelle ay nakakapagpatuloy ng pag-aaral bilang scholar ng Kalingap. Si Reychelle ay may sarili na rin pong bahay kasama po ng kanya pong pamilya. Si Reychelle ay may sarili na rin pong sponsors. At si Reychelle ay meron na ring Roel of Malalag. Yan ang pinakamaganda. Kaya huwag kayong malungkot. Diba? Ganun lamang yun. Kung ako ang tunay na nagmamahal kay Reychelle na sumusuporta sa kanya, mas gugustuhin kong makita siyang lumago, makita siyang mas maging stable, makita kong mas mag-matured pa siya. Na hindi habang buhay na nakikita po natin ang kanya pong anino sa poder po nila KalingapRab. Mas maganda po na nakikita natin siya sa kanya pong mismong sarili, sa kanya pong mismong pagsisikap. Kung tayo ay mga magulang, nanaisin po natin na makikita po ang ating pong mga anak Na kaya na po nilang tumayo sa kanilang mga sariling paa sa pagdating ng tamang panahon. Mas makikita natin na magiging independent sila, na nagsisikap po sila sa kanila pong sariling kaparaanan sapagkat dito po mahuhubog ang kanila pong pagkatao sa pagharap sa hamon ng buhay. Kagaya ng kay Reychelle na mas nanaisin natin na makita po natin siyang mag-matured at mas lumago at mas magtagumpay sa kanya pong sariling kaparaanan. Hindi maiiwasan na karamihan po sa atin na iisipin, kaya lamang yan hinihiwalay ni KalingapRab na hindi na sinama sa Kalingap Angels ay dahil mas favorite nila si Erica. Mas favorite nila si Dara o si Joy o kung sino man dyan. Hindi po totoo yan. Dumating na po ang tamang panahon, ang takdang oras para palayain po si Reychelle. Palayain sa pambabash din naman ng mga ibang tao dahil sa palagi na po silang nakikita nasa publiko at nawawala na po ang kanila pong privacy. At dito naman para kay Reychelle na ngayon ay siya po ay haharap na sa kanya pong sariling lakad o journey in life. Ang maipapayo ko lamang kay Reychelle ay siyempre patuloy na magtiwala sa Panginoon, na maitama niya kung ano yung mga bagay na dapat niyang itama sa kanyang sarili, sa kanyang buhay. Lalo na marami po ang umaasa at mataas ang respeto kay Reychelle at kay Roel. Dito kay Reychelle, okay lang yan. Sabi ko nga, maipapakita niya na yung kanyang higit na kakayanan para humarap sa hamon ng buhay. Ako nga eh. Alam niyo ba, natatandaan ko nun, nung sobrang sumikat ako, nung napabilang ako sa Watamen at sa mga hunks, no, kung napapanood niyo po sa ASAP. At ako ay nag-audition din naman sa F4 at talaga na mga pumasa ako. Actually, F5 nga yan eh. No, naging F4 lang kasi nag-back out ako dahil overqualified nga raw ako at baka masapawan daw yung mga kagaya nila Dao Ming Si, nila Ken, nila kung sino man yung mga tsaka na yan, no, ng mga F4, ay nagbigay daan na ako. Ako na nag-step down, no, na umalis sapagkat masyado akong sikat, so ayaw ko silang masapawan at it's about time na kailangan ko nang humiwalay sa kanila. Audition pa lang yun ha. Hindi pa kami nagsisimula pero alam ko na na sikat na ako. Alam ko na na matatabunan ko sila. At alam ko na na kailangan kong ipakita yung aking tunay na kakayanan na hindi sila kasama. May sarili akong kakayanan. May sarili akong kagwapuhan. Tandaan niyo yan. So, ganun ang nangyari. Kailangan ko talagang humiwalay na. Kailangan ko nang humiwalay dun sa mga grupo sapagkat ako'y masyado nang matagumpay. Ako ay masyado nang malayo ang distansya sa kanila ng milya-milya. At kailangan ko silang bigyan ng pagkakataon to shine on their own na hindi na kailangan ako na laging nasa kanilang tabi. Parang kagaya lang din yan ng nangyayari ngayon kay Reychelle. Reychelle, ito lang ang masasabi ko.
Lagi mong panatilihin ang moral values na tinatawag sapagkat tayo ay nakaharap sa publiko at lahat ng ating ginagawa kadalasan nakikita po ng madlang people. Sabihin na natin na baliwala lamang, subalit hindi maiiwasan na tayo po ay under the eyes of those people who would like to criticize. Under those people na nais panatilihin din naman yung values, yung moral values, yung moral culture na atin pong kinalakihan bilang conservative country, bilang conservative citizen. Walang mawawala sa atin sapagkat malayo pa ang mga araw, ang ating pong mga tatahaking araw. At bata pa si Reychelle, bata pa rin naman si Roel. Marami pa silang dapat patunayan sa kanilang sarili at ito ay magagawa lamang nila kung atin po silang aalalayan, uunawain at atin po silang susuportahan dun sa tunay na kaparaanan, tunay na suporta, na hindi kailangan mag-isip ng mga negatibong bagay, na hindi kailangan na magkumpara, na hindi kailangan na i-bash itong mga taong ito, i-bash sila Reychelle, i-bash sila Erica, kung hindi yung matatawag po nating tunay lamang na suporta. At kung atin pong lahat na maiintindihan yan, maiintindihan po natin kung bakit po nagkaroon ng announcement si KalingapRab sa kanya pong live. Magandang araw at magandang gabi sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging gwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you.